Bea, pumayag na kilatisin ni John Lloyd ang pakakasalang bilyonaryo. Tara at pag-usapan natin yan. Pero bago ang lahat, kung di ka pa nakasubscribe sa ating channel ay huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kang updated sa latest chika. Hanggang sa kasalukuyan daw ay wala pang nakaline up na T V project si Bea Alonzo sa G M A pito. Ayon sa source, pelikula raw muna ang gagawin ng actress na mas visible ngayon sa social media. Game nga pala siya sa imbitasyon ni John Lloyd Cruz na magbonding sila or mag-double date. Nagkomento kasi ang inactive actor na pasyalan naman siya ni Bea at karelasyon niya ngayong si Vincent Co. Super viral ang nasabing komento ni John Lloyd sa former love team. Aniya sa komento, tambay tayo dito sa bahay pag may time kayo ni Boss Vincent at Bea Alonzo, comment ni Lloydie. Aniya pa, magpapaluto pa siya sa girlfriend na si Isabel Santos. We'll ask at Isabel Reyes Santos to seek inspirations to cook, sarap magluto yon, say niya. Hindi kaagad sumagot si Bea. After two days pa at aniya, game siya. Napa-comment naman ang ibang followers nila na plano pa atang kilatisin ni J L ang karelasyon ng ka-love team niya noon. Dahil kaya sinasabing pakakasal na sina Bea at bilyonaryong negosyante na alagang-alaga raw ang katawan kung saan nagwo-workout daw ito ng three hours everyday, as in walang palya. Anyway, pinaghahandaan na di umano ni John E. Lloyd ang pagganap ng Jose Rizal sa isang historical film na ipuproduce nina Coco Martin and Reality Entertainment nina Dondon Monteverde and Erik Matti. Any moment ay magkakaroon na raw ito ng formal announcement. Pero hindi raw ito intended for Metro Manila Film Festival. Ipalalabas di umano ito ng November. At dyan na po nagtatapos guys, maraming salamat sa inyong panonood.